Namarapara mga barkada, ngayon ay nasa episode 3 na tayo ng Special Goto Eating Challenge ng Smokey Plates. Naghahanap kami ngayon ng mga kalaban ni Kuya Mojano dito lang syempre malapit sa Smokey Plates.
Matumal. Ayun mga kaibigan, marami tayong uubusin pang voucher. Bale, ilan yung pinrint ito? Siguro mga 10 ata or 15. Marami pa tong voucher. Pero syempre hindi natin to ubusin ngayon lang. Maghahanap pa rin tayo ng ibang player sa susunod na araw. So yun mga kaibigan, meron tayo dito mga busy-busy person. Mangiistorbo lang tayo dito. Nakuha natin as challenger. May kalaban na si Kuya Mojano. Sir, anong pangalan?
Leomar Tagle.
Lumar Tagle, taga saan?
Taga Concepcion Pequeña.
Game ka bang manalo ng 500 pesos worth of voucher ng Smokey Plates Meal?
Sige, G.
So yun mga kaibigan, ang ating third challenger ngayon. Ang pangalan niya, sir, ang pangalan?
Leomar Tagle.
So naimbitahan lang natin siya doon sa outpost nila. Saglit lang to, libre snack. And syempre, alam mo na ba yung mechanics?
Di pa.
Di pa, i-explain natin yung mechanics. Ang Smokey Plates is merong special Goto Eating Challenge. Kapag nanalo ka, kapag nauna kang makaubos, mananalo ka lang naman ng 500 pesos worth ng voucher. So kahit anong pagkain, pwede mong igastos to dito sa Smokey Plate. Pero kapag natalo ka naman, libre lang yung pagkain. Okay lang ba yun?
Okay lang, okay.
Okay, Gina G, ang mga kalaban natin ngayon, si Kuya Mojano.
G, G, G.
Let's go! So yung mga kaibigan, Leomar versus Kuya Mojano. Are you ready?
Ready, ready, ready.
O, kung ready na kayo, 3, 2, 1, and dig in! Woo! Ayan, parang iisang technique lang yung ginagamit ng Namarapara, no? Ayan, puro lang pa ganyan-ganyan. Nauna na ang chicharon ni Lamar. At chicharon ulit. Si Kuya Mojano, inuuna yung goto.
Tuloy ka lang nag-ano.
<laughs> Kinakausap pa para technique. Pinagte-technique pa, no? Kinakausap para mawala sa focus.
<laughs> Nagbabaga.
Nagbabaga. Sobrang init kasi talaga ng serving ng Smokey Plates kapag special goto or kahit anong goto dito. Kaya subukan nyo sa mga nanonood. Subukan natin ang special goto ng Smokey Plates. Located lang yan syempre dito sa Concepcion Pequeña. Sa likod lang ng simbahan. Ayun. Tumatanaw-tanaw pa si Kuya Mojano. Uy! Sumilip din si Lemar. Baka sakaling maunahan. So, nangunguna ngayon, nakikita natin si Kuya Jano. Parang lamang ng konti. Pero may mga chicharon pa. Dito sa kabila, naubos yung chicharon. Inuna niya yung chicharon bago ang laman. Dinadahan-dahan pa ni Kuya Mojano. Sanay kumain. Kaya tuwan-tuwa yung asawa niya. Kasi magaling siya kumain ng goto.
Ayun, may pagsili pa talaga. Kahit ako nanonood lang, parang gusto ko nang kumain. Next challenger natin si Fat versus me. Sino na nga ba nauna, mga kaibigan? Kuya Mojano or si Lemar? Napaka-competitive na naman ng team Namarapara. Parang kala mo may mga premyo. <laughs> Kala mo talaga manana. Kinuha na ni Lemar ang kanyang itlog. Ine-estimate pa ni Kuya Mojano. Ano nga ba? Sino nga ba mauuna? Nauna na si Lemar, mga kaibigan. Palakpakan tayo para kay Lemar.
Karong subok na lang, oh.
Isang subo na lang.
Isang itlog lang ang pagitan, mga kapatid.
Kumusta yung kain natin, paring Lemar?
Masarap, masarap.
Masarap na mainit. Ano yung pinaka-challenging sa'yo yung pagkain ng Goto Special? Sobrang init tapos, oh, tapos meron ka pa ditong kasabayan.
Sobrang init. Tsaka masarap. Masarap siya. Mas nakakagana kumain.
Nakaka-pressure ba?
Oo na, oo.
Dahil dyan, meron tayong 500 pesos worth of voucher dito, syempre sa Smoky Plates. At magagamit mo lang yan sa McDonald's. Okay? <laughs> Syempre dito lang yan sa Smoky Plates. 500 pesos kahit anong meal. Basta nasa 500 pesos worth. Kung lalagpas dyan, dagdagan mo na lang, ganun. Okay, congratulations, pare Lemar. Makakabalik ka na at malilibre mo na ang tropa doon. Thank you so much, pare. Thank you, thank you.